Tunay na dahilan kung bakit marami ang nagmamahal kay Rouelle Cariño bilang ka-voice ni Matt Monro sa Eat Bulaga. Sa isang panahon kung saan ang musika ay pinaghaharian ng mga auto-tune, dance beats, at instant fame mula sa social media, bihira na ang mga tinig na nagdadala ng alaala ng kahapon. Ngunit minsan, dumadating ang isang tinig na tila bumabalik sa panahon, isang boses na hindi lang basta kumakanta, kundi nagsasalita sa kaluluwa ng nakikinig. Sa Eat Bulaga, sa segment na The Clones Ka-Voice of the Stars, muling nabuhay ang ganoong tinig sa katauhan ng isang batang nagngangalang Rouelle Cariño. Hindi siya basta mang-aawit, siya ang muling pagbangon ng klasikong musika ni Matt Monro, ang The Man with the Golden Voice. Sa kanyang murang edad, nakuha ni Rouelle ang respeto, paghanga, at pagmamahal ng libo-libong Pilipino, hindi lamang dahil sa kanyang kakayahang gayahin ang boses ni Monro, kundi dahil sa kanyang puso, disiplina, at kahinhinan na bumihag sa damdamin ng mga manonood. Ngunit ano nga ba talaga ang tunay na dahilan kung bakit ganoon na lamang ang pagmamahal ng mga tao kay Rouelle? Ano ang kakaiba sa kanya kumpara sa ibang mga contestant? At paano niya nagawang buhayin muli ang mga awitin ni Matt Monro sa isang makabagong henerasyong bihirang pahalagahan ang mga ganitong klaseng musika? Ito ang dokumentaryong pagsasalaysay ng kanyang kwento, isang paglalakbay ng tinig, pangarap, at inspirasyon. Si Rouelle Cariño ay isang batang may likas na hilig sa musika. Lumaki siya sa isang pamilyang simple ngunit puno ng pagmamahal at suporta. Sa murang edad, natutunan niyang pakinggan ang mga lumang tugtugin ng kanyang ama at lolo, mga awitin nina Frank Sinatra, Nat King Cole, at higit sa lahat, Matt Monro. Sa bawat himig ng mga kanta, tila may kung anong koneksyon siyang nararamdaman. Hindi man niya lubos na nauunawaan noon ang kahulugan ng mga liriko, alam niyang may damdamin sa likod ng bawat linya. At iyon ang unang hakbang ng kanyang pag-ibig sa musika, isang pag-ibig na hindi itinuro, kundi likas na naramdaman. Habang lumalaki, natutunan niyang tularan ang estilo ng mga klasikong mang-aawit. Sa halip na mga modernong pop songs, mas pinili niyang pag-aralan ang phrasing, timing, at emotional control ng mga crooner. Sa mga family gathering, madalas siyang kumakanta. Hindi nila alam na iyon ang magiging hudyat ng isang pambihirang karera. Noong January nang ilunsad ng Eat Bulaga ang segment na The Clones Ka-Voice of the Stars, isang kompetisyon na naglalayong tuklasin ang mga Pilipinong may kakayahang gayahin ang boses ng mga tanyag na mang-aawit, lokal man o internasyonal. Naging instant hit ito dahil pinagsama ang nostalgia at novelty, dalawang bagay na malapit sa puso ng mga Pilipino. Dahil sa bagong segment ng Eat Bulaga na The Clones, naghanap ang staff ng Eat Bulaga ng mga contestant upang sumali sa kanilang patimpalak.
Dito na nga nila natuklasan si Rouelle Cariño. Sa mga hindi nakakaalam, si Rouelle Cariño ay hindi nag-audition sa Eat Bulaga, at ang Eat Bulaga mismo ang pumilit na sumali siya. Hindi dahil sa ambisyong sumikat, kundi dahil gusto nilang maranasan niya ang isang malaking entablado. Sa unang linya pa lang, napatigil ang lahat. Ang tinig na iyon ay tila nagmula sa ibang panahon, makinis, kalmado, at puno ng damdamin. Sa bawat nota, naramdaman ng mga Dabarkads ang isang uri ng nostalgia, para bang nabuhay muli si Matt Monro sa katauhan ng isang batang Pilipino. Pagkatapos ng kanyang performance, palakpakan. Hindi dahil sa gulat, kundi sa saya. Maging ang mga hurado ay napangiti. Isa sa kanila ang nagsabi, "Hindi lang boses ni Matt Monro ang narinig ko, kundi kaluluwa ng musika." Mula noon, hindi na natigil ang pagmamahal ng mga manonood kay Rouelle. Araw-araw, may mga nag-aabang ng kanyang segment. Sa social media, kumalat ang mga clip ng kanyang pag-awit ng Portrait of My Love at Born Free. May nagsabing, "Hindi ko alam kung bakit ako naiiyak, parang bumalik ang tatay ko." At ito ang unang tunay na dahilan kung bakit mahal siya ng publiko, nakapagbabalik siya ng alaala. Hindi lang ito tungkol sa galing sa pagkanta, ito ay tungkol sa damdamin. Sa bawat pag-awit niya, may naaalala ang mga tao, isang panahon ng kabataan, isang taong nawala, isang pag-ibig na hindi na bumalik. Ang kanyang boses ay parang tulay sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan. Sa mundo ng modernong entertainment, bihira na ang mga boses na hindi kailangang ayusin sa computer. Ngunit si Rouelle, purong boses, walang auto-tune, walang filter, walang sound effects. Kapag umaawit siya, makikita mong galing sa puso ang bawat himig. Ang tinig niya ay may texture na hindi madaling ipaliwanag, parang may halong lambing at lungkot, gaya ng orihinal na boses ni Matt Monro. Marami ang nagsasabi na ang ganitong boses ay hindi basta natutunan, ito ay ipinanganak. Ngunit higit sa lahat, may disiplina siya. Ayon sa mga ulat, araw-araw siyang nag-e-ensayo kahit walang rehearsal. Pinakikinggan niya ang mga kanta ni Monro paulit-ulit, sinusuri ang bawat paghinga, bawat pagbitaw ng tono. Hindi siya umaasa sa talento lang, pinaghirapan niya ito. Dahil dito, lumitaw ang pangalawang dahilan kung bakit siya mahal ng publiko, ang kanyang dedikasyon at kababaang loob. Hindi siya nagmalaki kahit gaano kalakas ang papuri. Sa halip, laging nakangiti, magalang, at mapagpasalamat. Sa mga panahong puno ng pagyayabang at pagmamataas sa social media, si Rouelle ay naging simbolo ng humility at grace. Isang nakakagulat na balita ang lumabas ilang linggo matapos ang kanyang unang viral performance, nakarating sa pamilya ni Matt Monro sa London ang video ni Rouelle. Ayon sa kanyang interview sa The Pillow Channel, mismong pamilya ni Monro ang kumontak sa kanya at sinabing, "You really captured my father's voice, keep up the good work."
Isipin mo iyon, isang batang Pilipino, mula sa simpleng tahanan, kinilala ng pamilya ng isang internasyonal na alamat sa musika. Hindi lang ito karangalan para sa kanya, kundi para sa buong bansa. Ito ang pangatlong dahilan ng pagmamahal ng mga tao kay Rouelle, siya ay naging tulay ng karangalan para sa mga Pilipino. Sa bawat kanta niya, naramdaman ng mga manonood ang pagmamalaki na, Pilipino yan. Hindi siya basta contestant, isa siyang patunay na ang talento ng Pilipino ay kayang pahalagahan saan mang panig ng mundo. Sa murang edad, pinatunayan ni Rouelle na hindi hadlang ang kabataan sa pag-awit ng mga lumang awitin. Sa halip, pinakita niyang ang musika ay walang edad. Maraming guro, magulang, at estudyante ang nagsabing nagsimula silang makinig muli ng mga klasikong kanta dahil kay Rouelle. Sa mga paaralan, ginagamit pa nga ang kanyang mga video bilang halimbawa ng interpretative singing. Ito ang ikaapat na dahilan ng kanyang kasikatan, binuhay niyang muli ang klasikong musika para sa bagong henerasyon. Sa bawat performance, pinapaalala niya na ang musika ay hindi lang para sa kasiyahan, kundi para sa pagpapahayag ng damdamin. Ginamit niya ang entablado ng Eat Bulaga bilang plataporma ng edukasyon sa musika, at ito ay isang bihirang bagay sa mainstream television. Nang dumating ang Grand Finals ng The Clones, hindi man siya naging grand winner, siya naman ang nakatanggap ng Dabarkads Choice Award, isang parangal na ibinibigay batay sa boto at suporta ng mga manunood. Para kay Rouelle, iyon ang pinakamatamis na gantimpala. Dahil ibig sabihin, mahal siya ng mga tao hindi dahil sa titulo, kundi dahil sa puso. At doon lalo siyang minahal ng mga tao. Dahil sa panahon ngayon, bihira ang mga batang marunong magpasalamat, marunong magpakumbaba, at marunong magbigay galang sa mga nauna. Sa bawat awit ni Rouelle Carino, may aral na natutunan, ang tunay na musika ay hindi nasusukat sa edad. Ang talento ay walang hanggan kung ito'y pinaghirapan. Ang kababaang loob ay mas malakas kaysa sa anumang tropeyo. At nasa likod ng bawat nota, may pusong Pilipino na nagmamahal at nagpapakumbaba. Marami ang nagmamahal kay Rouelle hindi lamang dahil sa kanyang boses na tulad ni Matt Monro, kundi dahil siya mismo ay awit ng pag-asa, ng kabataan, at ng karangalan.